In the first place, wala naman silang hiningi sa akin na pera. Bagkus nakakatulong pa sila sa akin para i-vlog, para dumami yung customer, dumami ang makakita, para makilala ang Diwata Pares. So,
Yan ang naging paglilinaw ng viral street food vendor at internet personality na si Diwata kaugnay sa kumakalat na issue na ginagatasan daw siya ng ilang vloggers. Na-open ang topic nang tanungin siya ng vlogger na si art T V na nakapost sa kanyang Facebook page. Hindi maintindihan ni Diwata ang usap-usapang kontrobersya dahil hindi naman daw siya hinihingian ng pera ng mga vloggers. Malaking tulong pangaraw ang pagpunta ng mga ito sa kanyang pwesto dahil mas nakikilala ang kanyang negosyo at dumadami ang mga nagpupunta. Hindi ko iniisip na ginagawa akong gatasan kasi in the first place, wala naman silang hiningi na pera bagkus nakakatulong pa sila sa akin para i-vlog, para dumami yung customer, dumami yung makakita para makilala ang Diwata Pares, paliwanag ni Diwata. Patuloy niya, so pagdating dyan, sa gatasan na words, hindi ko na alam kung paanong gatasan kasi hindi naman kayo nang hihingi sa akin ng pera, wala naman akong binibigay, pag kumain kayo, nagbabayad naman kayo. Sinabi pa nga ni Diwata na walang pinipili at bukas ang kanyang tindahan sa lahat, kahit ito raw ay mga basher at hater. Sabi ko nga, welcome lahat dito, bashers, vloggers, newscasters, honest review, hindi honest review, welcome, aniya. Sa comment section, maraming fans ang lalong humanga at bumilib sa kabaitan at pang-uunawa ni Diwata. Narito ang ilan sa mga comments ng fans ni Diwata. Napakabait at napaka-professional talaga. Kahit sinasabi niya na hindi siya nakatapos ng pag-aaral pero ang ugali niya napaka-humble, sana wag kang magbago. Buti pa si Diwata maunawaan kayo, pero yung ibang nakaangat na, di nila maintindihan ang point kung bakit content nyo si Diwata. Ang importante lang naman, you ask permission to take videos and respect his business, huwag maging sagabal sa negosyo ng tao, your content has a purpose also, you earn money but in return you're giving him free promotion in his business. Yeah true, dapat magtulungan tayo para umangat bawat isa, hindi para ilaglag ang isa't isa, kaya mas madami pa blessing ang dadating sa'yo, kaya siya blessed kasi totoong tao siya, wala siyang tao na tinatapakan at wala siyang paki kung aangat ka, kasi gusto niya pareho tayong aangat sa buhay. Panoorin natin ang video ng interview ni Diwata na inupload ng vlogger na si art T V.
Sabi mo, ginagawa daw gatasan ng mga vlogger, ikaw, sabi ng mga basher.
ay, hindi ko iniisip kung ginagawa kong gatasan kasi in the first place, wala naman silang hiningi sa akin na pera. Bagkus nakakatulong pa sila sa akin para i-vlog, para dumami yung customer, dumami ang makakita, para makilala ang Diwata Pares.
Sa lahat ng vlogger, welcome.
So pagdating dyan, sa gatasan na words, hindi ko na alam kung paanong gatasan kasi Hindi naman kayo nanghingi sa akin ng pera, wala man akong binibigay.
Correct, correct.
Pag kumain kayo, nagbayad naman kayo.
Kasi daming
So,
So mananatili yung ah, kaisipan mo na talagang welcome lahat ng vlogger sa'yo.
kumakalat na mensahe eh.
yeah, sabi ko nga, welcome that dito, basher, vlogger, newscaster, honest review, hindi honest review, welcome.
Ah, Diwata, mensahe doon sa ba, kakapos lang kahapon, may nagpost ng ano, ah, negative comment sa business mo.
Oo nga pala, kahapon.
Oo, yung, yung dalawa, ano ba yun?
Alam mo ate, hindi na bago yan. Alam mo, ang dami mong sinabi na ano, ang dami mong sinabi na ganda-gandahan, tali-talinuhan, pero simple lang yan.
Pero pag check mo sa page mo,
Kung concerned ka talaga, kung concerned ka lang ha, ito lang yung mensahe ko sa'yo, dapat hahanapin mo ko eh. Tapos sasabihin mo sa akin, gusto mo talaga ako matulungan doon sa sinasabi mong kailangan ng honest review, kailangan malaman ng may-ari para to improve kung ano man ayusin dapat ayusin. Kasi ang nangyari kasi, hindi naman para maging concerned ka eh. Ang ginawa mo, siniraan mo ko sa social media, nagsabi ka na walang lasa lahat ng menu ko, nakatikim ka. Which is opinion mo yan. Pero saan ba ako maniniwala? Sa isang tao lang, dalawang tao, tatlong tao, doon sa libo-libong tao na naniniwala sa akin. Siyempre para sa akin, majority first. Sa akin lang talaga kung talagang concern ka, may concern ka sa negosyo ko at sa akin sabi mo, dapat kinausap mo na lang ako ng personal, hinanap mo na lang ako. Dinulog mo sa akin yung problema kasi solusyon natin at saan ba nagkamali, ano bang kulang. Magagawan ko ng paraan eh. Hindi yung tatala ka sa social media, kukuka ka, nag, ang dami mong sinabi doon. Tapos pinapalabas mo na ganda-gandahan ka, ganyan. Hindi naman, yung pinapalabas mo na may concern ka lang kung ano man yung opinion mo para matulungan ako. Kasi kailangan ng feedback mo. So hindi yun eh. Hindi mo na kailangan ilabas pa sa social media. Kung talagang concerned ka, hanapin mo ako at kausapin mo ako. So Diwata, may problema ako dito sa'yo. Sana ma-improve. Diba?
Yun yung tamang proseso.
Yun yung tamang, tamang proseso, tamang way. Kung gusto mo talagang matulungan ako dahil sa feedback mo at magkaroon ako ng idea, ako may-ari eh. Ang nangyari kasi,
Mahirap kapag nagsumbong sa
Opinion lang.
nagpasikat ka lang. Nagpasikat. Oh, gusto mo lang mapansin. So yun lang ang mensahe ko sa'yo.
Diwata, anong impact nung ano, nung sumali ka sa Batang Quiapo? Anong impact sa parisan mo ngayon? Lumakas ba yung ano mo, mga customer?
Well, kasi di ba alam naman natin na kahit hindi pa ako lumalabas doon sa T V, marami naman talaga na akong customer. So, di ba mas lalo akong gumanda ngayon nung lumabas ako sa Batang Quiapo, nadagdagan pa lalo. So, nakatulong talaga ang um, ang T V for T V exposure sa mga sa business ko, di ba? Lahat naman eh. Katulad sa inyo, mga vlogger kayo, may mga news diyan para nag-interview. So, malaking impact nito, malaking tulong talaga nito sa negosyo ko kasi nakikilala siya.